Ito, delaying tactics. O ngayon, gigibayin natin to. Exclusive lang tayo na tayo gigiba niyan. Ah, yung Team General Sukat. O gigibayin na natin to.
So ayan, at good morning mga kakalsada, at ngayong umaga na to nandito tayo sa may barangay six at ito na yung update natin dito sa barangay na pinagigiba ni Yorme. Actually seven days lang yung uh, binigay, so almost one month na yung inabot. At ito naman yung kasalukuyan na mga ano dito, kaganapan. At uh, may mga poste na lang at uh, may mga nagigiba. At uh, ngayong umaga na to, eh dumating na yung uh, team ni General Sukat dito, Flood Control one, para tulungan na gibain yung mga iba pang mga natitira dito. Nailabas na rin yung mga gamit. At ito, General.
Diyan lang kayo.
Yung mga bahay dito, yung mga tibay. So, hakutin lang ito. Hindi lang natin alam.
Ito yung ano, ito yung uh, hindi magiba-giba.
Tanongin natin si General kung sino nag sa mga ano,
O, tuluyan na natin to. Ha? Oo, hindi, hindi. Medyo matibay-tibay. Kaya lang, eh, wala na po.
maghahakot nitong mga ano.
Oo, oo, magiging ano na lang yan. Tinik. Oh, magandang umaga, Kalsada T V ha, tsaka Joe Malone ha. O, ito yung uh, pinuntahan natin. Pinagbigyan natin, hindi magiba. Di ba? O, umulan. O, bumagyo. O, akatayo pa rin. O, ibig sabihin, dinidelay nila ito. Delaying tactics. O, ngayon, gigibayin natin to. Exclusive lang tayo na tayo gigiba niyan. Ah, yung Team General Sukat. O, gigibayin na natin to. Para maging uh, matuluyan na to. Kasi hindi pa pwede yung ganyan na gagawin sila-sila lang. Delaying tactics yan. Kaya kailangan talaga tayo gumiba.
Thank you, Jen.
O, magandang umaga. Ha?
General Sukat.
Oo.
Ilan, ilan na ba yung araw na binigay niyo?
O, seven days. O, ngayon, dumaan yung bagyo. Diba? Another seven days yun. O, diba? Seven days ang binigay. Bumagyo. O, seven days.
forty na.
fourteen. O, ngayon, nagbigay pa uli kami ng seven days. Hindi pa rin ginagawa. Ito pa rin yung giniba namin eh. O, ngayon, tutuloy na to, ha? Medyo ano yung ano dito eh. Hindi ko maintindihan yung chairman, medyo ano eh. Siyempre, masama sa loob niya yan.
Oo, oo.
Pero alam niya namang mali eh.
Oo.
Diba? O, mali, mali. Yung sinabi ni Mayor, pag mali, mali. Ha?
Trabaho lang.
Huwag lang ipilit, oh.
Trabaho lang.
Huwag lang ipilit yung pupo na matigas.
Bakit?
Ha? Hindi, hindi.
Dudugo.
Bakit?
Pag pinilit nila, hindi, hindi lalabas eh.
Kala, kala ko dyan, dudugo.
Kaya, so, masakit, di ba?
Masakit.
Eh, di ba? Delaying tactics eh.
Parang ang dami mong baon ngayon, boss, ha?
Siyempre, <laughs> press na press eh.
<laughs> Marami po, marami.
Oo, marami pa to, marami pa, marami pa. Ha? Nakita mo naman, sabi ni Boss Y, tagasukat ko yan. Pag lumagpas ka sa, sa guhit, giba. O, kaya, eto, lagpas, giba.
Saka iba yun, boss, ha? Taga-sukat ko.
Oo, oo, oo.
Iba yun, personal na statement yun.
Alam mo naman tayo.
Ganun ka kamahal ni Yorme.
Eh, siyempre, mahal na mahal ko rin si Yorme. Nababakla na nga ako kay Boss eh. Ang pogi.
Pwede ba threesome tayo? <laughs>
Bukod sa pogi si, si Yorme, ang bango pa.
Ako rin, na, nai-starstruck din ako kay Yorme every time na nakakasama natin eh.
Pogi na. Pogi na. Ang bango pa.
Oo. Parang sino yan?
Ha?
Parang sino?
Hindi ko maintindihan.
Ah!
Nakikita ko kahapon, ang bango, pare.
Bango, no?
Ang bango. Nagmumukha tuloy ako, uy, pagkakatabi. <laughs>
Alright, yan mga puro, thank you so much, General Sukat, ang ating uh, team lead ngayon. And always, here sa flood control niya. So yun mga puro, ito, warak na yung uh, one side ng, ano, ng uh, pader. Butas na butas na. Silip naman tayo doon, sisimulan na rin po sa uh, may bandang unahan.
Kaya kasama ko dito.
Giniba nila. Ito ang giniba namin. Tapos pag nakakaba niya, hindi na P C yun, pero
Kasi direct ka na. Uh, ayan, tapos bigyan mo na sila ng ano, warning.
Iba na, si Bayin, dapat yun. Ito, eh, yung malaking kulay doon, yung kay Tano kay Largo.
Oo.
O yun. Nanginginig. Parang, parang sisiw. Oo. Noong araw yun eh.
Ah, gina.
Doko Dagitin.
Oo.
O ngayon, sisiw.
Oo. <laughs>
Tsaka yung ano, yung secretary, hindi pakumpas-kumpas pa ng kamay.
Oo?
O ngayon, yun. Parang pipili. Alay.
Parang magla-live ka? Ha? Wala akong magla-live.
Live ka? Pwede daw?
Oo. Ano naman 'to, giba naman.
Ah, sige.
Giba naman 'to. Ayun naman, kita mo, eh, ay, naka-live na naman yung
Alright mga puro, ano, uh, baka masamahin niyo yung uh, mga statement ni General. Uh, nilalighten lang yung ano, yung uh, sitwasyon.
Si Kalye, ano yung Kalye P H.
At siyempre, uh, very passionate kasi si General pagdating sa trabaho.
Kanino? Nakita mo?
Uh, seryoso.
Hmm.
So, yeah, sana maintindihan nyo rin ano, na ganun din talaga yung concern ni General sa Maynila. Yeah. Sabi ni Jen, pwede.
Hmm. D D said hi yan. Hello po.
With a light
Para sa mga nanghihingi ng
Pwede mag-live ka, boss? Pwede mag-live?
para sa mga nanghihingi ng live, uh, live, uh, live update dito sa barangay.
Pagkanta, mga sabihin ko dyan, pag sa
Lipat kayo sa kabila, ano? Eh! Dito na lang kayo! Dito tayo sa kabila, dito tayo sa kabila. Dito tayo.
Ito na.
Dito tayo, dito tayo.
Vlogger ka rin? Saan ka?
Dito. Papalo.
Ah, dito.
Voluntary nga lang
Oh, ah, voluntary ka. Hindi ka binayaran.
Wala naman, wala naman bayad. Tulong lang talaga.
Hindi, ibang klase yun.
Ah, talaga?
Kanambak lang dito, naabot namin.
Hindi na Ano pangalan mo?
Ah, yun na lang ang ano nyo doon.
Halika, halika, halika. Sabi ako.
Sa, sa, taga rito ka.
Po.
Saan ka?
Bulacan po.
Ah, Bulacan. Tapos nagbo-volunteer ka lang dito.
Oo.
Pagkain.
Pinapakain naman kami ng chairman.
Ilan kayo gumagawa?
Apat lang po kami.
Hmm. Tignan mo, volunteer lang pala yun, oh. Tignan mo, di ba?
So, ibig sabihin wala talaga?
Napaka... Wala, walang gagawa.
Wala talagang gagawa.
Oo, walang gagawa. Oo, ang ginagawa nga lang yan, ta- patatagalin lang. Oo, patatagalin. Eh. Bagsa, baka siguro baka kalimutan ni boss nila uh, Yorme ito eh, yung mga ganito eh. Ito, maganda project dito eh. Maganda project dito. Kaya, wala talagang gagawa. O, ngayon, ginagawa na.
Ayan si boss, ano?
Nakapuno ang hepe natin. Boss Alian Bao.
Boss Randy, yan ba yung pinaka-hepe ng uh, flood control?
Boss, ito ka boss, baka biglang umalis.
Mahihain yan si boss eh.
Ah,
Bagsak yan, boss. Tony, matalino yan.
wala na talagang kahit na pag ano? Wala na.
Meron.
Paano?
Iseset mo, pero pagbalik, gaganon pa rin siya eh.
Paano isi-set? Ah, orientation. Okay na.
Horizon-, horizontal, saka ano.
Oo, okay na, okay na. Pero patayo pa rin. O, pag ano na.
Tingnan mo kung pag ganon. Pero mamaya, iingin niya, patayo pa rin eh. Pasensya na kayo ha. Kasi nga yung page, yung YouTube natin, hindi natin alam kung bakit kahit horizontal mo ilagay eh. <laughs> Pag nag-live ka na, hihingi niya pa rin, paano pa rin. Tayo pa rin. So, sama na yung ano, yung uh, dalawa sa malakas sa District one. Si ano, General Sukat at si Boss Eke. Maraming ng pandemic.
Yun, mga puro, lodi natin, Boss
Good morning, mga
Si,
Ekay.
boss.
sino yung mga unang gumiba rito?
Boss Ekay, Boss Ekay. Mga blue light, G P S na mga puro.
Oh, meron pa ano doon eh. Doon sa may mga ano, rarampa nila doon. Kasi yung iba, di ba, yung truck natin, sabi ito nagawa na to.
Ito, talaga. Isa. Pumasok ko na.